Hi guys! Welcome sa ating channel, Thess Dela Cruz. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe sa aking channel. At pakiclick na po ang bell button para lagi po kayong notified pagka ako'y may bagong upload. Ito nga po pala yung aking mga cuttings ng dragon fruit. Ayun, kinuha ko dun sa may bintana namin kasi sobrang lago na at medyo hindi ko na din naaasikaso yun at laging hindi napapansin. Kaya ang gagawin ko, magtatanim ako dito. Ito, nakapagtanim na ako, pakita ko sa inyo guys. Yung natanim ko na nung nakaraan, kasi nakalagay lang siya sa maliit na pot. Ang balak ko kasi dyan dati, magga-graft ako ng cactus. Hindi na natuloy, kaya ang nangyari, humaba na siya ng humaba. <laughs> Kaya ito na siya ngayon. Ayan, nilipat ko na lang siya dito sa malaking pot na to. At ayan, may sumusulpot na dyan. Tapos dito, tataniman ko nitong mga cuttings na to. Medyo nakaligpit-ligpit naman ako dito sa garden guys. At may mga bago akong plants na ayun, nairipat ko na din yun nang hindi ko na iba-vlog kasi sobrang busy ni ate, hindi na makapag-vlog. Kumuha lang ako ng sandok para, ayan, haluin tong lupa. At ayan, mailagay natin dyan. Tapos, ito, kukuha nga pala ako ng pang-handle nito dahil baka matusok ako ng mga tinik niya. Pwede na natin siyang itusok-tusok. Ang hirap pala ng iisa yung kamay na hawak at yung isa ay nasa cellphone. <laughs> Pinagdikit-dikit ko na siya. Ayan, ganyan. Ito naman. Ganun din yung gagawin natin. Nakat ko na to ng ilang araw eh. Kaya tuyo na yung pinakasugat niya. Ayan, ito na. Siyempre, wish me luck na mabubuhay ko sila. At mamunga naman. Kay ate, aming Bakuran's vlog nga pala to. Kay ate Pe galing to. Matagal na panahon na, hindi pa kami nagba-vlog ay na binigay niya na to sa akin. Dati kasi nagre-resell ako ng mga paninda niya, yung mga cake na binebenta niya. Ayun, kaya kami naging magkaibigan. Ayun. Tapos lagi din siya sa Evelyn, sabi niya sa akin dati. Ayan. Ayan, ganyan lang guys yung pagtanim-tanim. At, ayan. Natanim ko na sila. Sana maging okay sila dito. Ay. Ayan.
Sana lumaki sila. Lilipat ko sila doon sa... Doon no, balak ko ilipat sila doon eh. Ayun sa pader na yun. Medyo nahilo ako nang biglang tayo ko. Ayun, gusto ko sila ilagay doon sa may pader na yun, sa gilid na yun. O kaya naman dito. Ayan o, sa labas nito. Natanggal ko na yung mga table natin na sira. Ayan, dito. Pero meron pa akong hindi naaalis. Yung mga yun, kasi bulok na din yan eh. At, ayan. Yan yung ating mga halaman na nilagay ko lang dyan. Nagbawas lang ako ng iba na marami naman na ako. Nalis ko na. Lalo na yung Mother of Thousand, nalis ko na sila. So guys, yung triangularis ko ay nagkaroon ng medyo naglalaga siya ng dahon. Tapos, pero ngayon parang nagtutubuan naman ulit yung mga dahon niya. Ayan. Pero, ano siya eh, nagkaroon siya ng mga bunga. Ayan oh. Yung mga, ay sana ba? Ayan, yung mga kulay dilaw na yan. Green siya na nagiging dilaw. Ayan, maliliit. Ayun o, nasa lupa na. Kasi nagkahulog na dun. Naglaga siya ng dahon kasi nagkaroon siya ng mga bunga. Hindi ko alam kung ano siya or tutubo ba yun. Yung mga buto na yan, ayan, hindi ko alam. Sana tumubo para maparami ko sila. Kasi ang ganda-ganda pa naman ito. Lalo na nung last siya, ngayon kasi hindi masyado. Guys, tingnan nyo oh. May bulaklak. Yung ating donkey's ear. Ayan, may bulaklak siya. Nagbo-bloom na siya yung iba. Nilalanggam mukhang matamis. <laughs> Ito yung ano niya, stress na dahon. Pagtapos ng bulaklak na to, mga namamatay na talaga siya ng kusa. Kaya kung di nyo pa aalisin yan, eh wala, mamamatay talaga. Pero ako, hinahayaan ko na lang siya kasi nag-enjoy ako sa bulaklak niya kasi maganda. At saka marami naman akong donkey's ear dito. Kaya okay lang. Ini-enjoy ko na lang <laughs> muna siya. Ito pa yung isa oh, na donkey's ear. Ayan, nangunguha ako ng mga plants kasi may pagbibigyan ako nito. Ayan pa yung ating mga succulents na medyo leggy na. At ito yung mulberry na may nagbigay sa akin, si Nanay Henny. Nanay Henny, thank you po sa mulberry na bigay nyo. Ayan oh, may bunga na nga yata siya. Nilagyan ko siya nito kasi baka anuhin siya ng mga pusa. Ayan. Sana magtuloy yung bunga niya. Ito pa yung isa. Ayan, napakaganda ng bulaklak niya. Tapos meron din ditong isa pa na ngayon lang ulit ng bulaklak.
Ito pa rin naman yung ating garden, pero medyo maliwalas ng konti. At ito yung ating dragon fruit. Ayan, balak ko magtanim, mag-focus sa mga halamang namumunga na matagal ko nang gusto pero di ko pa rin <laughs> magawa-gawa. Unti-unti lang. Tapos ito yung bulaklak ng ating hoya. Ayun, nakita niyo ba yung ano na yun, yellow? Ayun. Nakita ko sa inyo guys. Mahina yata yung boses ko. <laughs> Ayan, oh, ang ganda, oh. Yellow. Matagal na yan dyan eh, bubuka. Tapos magsasara ulit. Matagal na siya. Itong mga halaman na to bigla na lang susulpot. Kasi may mga nalalaglag na buto dyan. Ayun, matagal sila bago ulit magpakita. Ito, yung isa na dilaw na bulaklak. Matagal yan bago magbulaklak at ngayon lang ulit. Mukhang magmumulaklak pa oh. Ayan. Naglalagas kasi yan. Tapos biglang dadahon na lang. Ang ganda ng bulaklak, no? Marami pa akong gagawin dyan guys. Ito tulad niya, no. Na-neglect ko na dun sa sa taas. Kaya kailangan ko siyang ayusin. At itong ating hoya, naglalagas. Sana naman wag na. At makapagpropa naman ako. Ito, nagpropa ako nito. Medyo matamlay pa siya. Ito, oh, green onion. Ayan. Kamusta naman yung cactus natin na yan, oh. Ang ganda. Haworthia. Hi, Ate Cecil. Ganda nito, guys. Oh. Yan, no. Nandito kami sa SM Pulilan. Bigla ang vlog. May mga plants kasi ako nadaanan. Ang tagal ko nang hindi nagba-vlog. Pero, ayan, napa-vlog ako. Ito. Ang ganda niya. Kala mo siya mga hindi totoo, pero totoo silang plants lahat. Ayan. Ang ganda. Meron din silang mga pots dito. 200 ito. 250 naman. Ang cute.
350.
Dami ko nabili sa'yo nung ano, yung
Hi, ate!
Nakita ko yung paborito ko, eh, kuya.
Asan? Asan? Ay, yung Hoya.
1.5.
Oo nga. Ayun, laki yun, oh.
Ganda.
Kaya,
Hindi ako makabuhay kasi.
oo nga eh. Ako din. Neng! Mailap. Ito pa yung mga cactus nila. Ang ganda. Succulent.
Kanina pa ako nagte-text ako, teka-text ko sa'yo.
Bili na ng mga bulaklak. Ano ba tawag dito, ate? Hindi ko alam tawag dyan.
Dito? Kalimutan ko.
Ang ganda ng mga orchids, no? 250 lang. Kaya lang walang dilaw.
Kalimutan ko.
<laughs> Uy, may kalamansi din.
Ah, may bunga na oh.
Magka. Ito mga Birkins. Ate, Birkins ba to?
Birkin.
Wow, nakachamba ko.
Naisip ko pa alam ng pangalan.
Oo nga. Wow, ate.
Silver Siam.
Ito? Silver sayang. Doon tayo sa mga halaman.
Nakikihalaman kami dito.
Ay, nakikihalaman lang po kami dito.
Dito sa SM Pulilan.
Yun, no, ang daming halaman, di ba, ate? No. Oh, alam mo naman, pag may halaman, napapahinto kami. <laughs> Diba, biglang, Smart.
Kulang kami ngayon eh. Wala si Sis Marge.
Hello, Beshi.
Dito kami, yan. Na may naantay lang kami kasi busy sila doon. Kami dito <laughs> din naman busy. Pero di po kami bibili. Hanggang tingin lang <laughs> kami ng ate ko.
Tingin-tingin lang.
Opo. Bigla ang vlog lang. Kasi ngayon lang kami nagkita ni Ate Gina. At hindi na ako marunong mag-vlog. <laughs> Hindi ko alam sasabihin ko. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko dyan.
Hello, hello.
Subscriber ni Ate Gina.
Mga March Natic, hello.
Ayan, March Natics. Hello po. Hindi ko na alam sasabihin. Ang cute, oh. Ang ganda ng mga color. Lowbat na ako, kaya bye-bye na po. <laughs> Bye!
Bye-bye.
See you sa next vlog ko. Bye! Bye!